Sabihin niyo nga ulit sa katabi ninyo, manatili ka kay Jesus. Kahit na may mga tao sa paligid mo ang hindi nananatili, ang importante, ikaw ay nananatili kay Jesus. Kahit tanggihan ka ng mga tao, ipagpalit ka ng pinili mo at pumili ng iba, manatili ka kay Jesus. Kahit magkasakit ka, kung anumang sakit na malubha, manatili ka kay Jesus. Desisyon niya na dapat nating pag-isipan. Kaya hindi lang tayo basta sinabi, ay Katoliko ako, bininyagan ako eh. Binyagan na ako. Hindi lang basta doon. Kasi kailangan mo rin bantayan. Kailangan mo rin na, kumbaga, no, pagyabungin din. Kasi hindi naman yun parang automatic, o bininyagan na ako ha, o connected na tayo. Kasi yung mga connection, pwede yang maputol. Yung mga nakiki-wifi nga, pag pinatay yung wifi, di ba? Wala ka nang connect. Ibig sabihin, inaalagaan pa din. At yung connection natin, maaaring subukin yan. Maaaring mahirapan tayo pagpasok sa relasyon, pero kailangan mo pa rin, at the end of the day, magdidesisyon kang mananatili ako sa iyo. Ang tao pong nananatili sa Diyos, ang mas pinipiling manatili kay Jesus, nagiging madali para manatili siya sa tao. Ang taong nakakonekta kay Jesus, madali ring mag-connect sa tao. So kung hindi, at kung nahihirapan pala, no, pwede makita natin, kung nahihirapan ng mga tao na makibagay, na makikonnect sa iyo, maaring, no, pagnilayan na mabuti, bakit ganon? Ano bang mayroon? Bakit hindi ka makakonect sa tao? Bakit ang tao hindi makakonect sa iyo? Baka masyadong distant, baka masyadong malayo. Baka yung tingin natin sa ating sarili ay talagang ibang-iba sa kanila.